Thank you, Kazi.
No problem. Where are you going, guys?
Trying to get some gas, brother.
To get back to custom.
Ayan, nakutongan pa ako. <laughs> Buti may barya. Walang mga tsinelas eh. Puntahan lang natin yung J B Hi-Fi. Naabutan tayo ng closing time nila mga kapinboy. five thirty lang pala sarado nila. Ayan, nililinisan at pinapahiran ko ng oil itong lane twenty-three twenty-four. Dahil may maglalaro dito. Magandang araw, linggo. Alas kwatro lang tayo ngayon, maaga tayo uwi. Mga kapinboy, pasok na naman. Magandang araw sa inyong lahat mga kapinboy. Happy nine hundred subscribers. Maraming maraming salamat po sa inyo mga kapinboy. Ayan, pasok na naman. Ay, maraming salamat sa mga nag-subscribe mga kapinboy. Salamat sa suporta nyo kay Pinboy. Happy nine hundred uh, subscribers tayo mga kapinboy. Tawid lang tayo. Yun. Ayan, nakatawid na. Nandito na naman tayo sa bus stop mga kapinboy. Tayo natin yung bus. Weymouth Road mga kapinboy. Manurewa.
Tayin ko lang yung bus. Wala pa yung bus. Uy, andyan na yung bus mga kapinboy. Biyahe na mga kapinboy, papuntang Bowling Center, Great South Road. Ay mga kapinboy, tinawagan na ako ng kasama ko yung cashier namin. Wala yata siyang susi. Ako lang kasi may susi. So ayun mga kapinboy, five minutes na lang nasa bowling center na ako. Wala kasi sila mga susi. Nandito tayo sa bus station. Nasa Great South Road na tayo. Malapit na tayong bumaba. Malapit na tayong bumaba. At may nag-aantay na sa akin sa bowling. <laughs> Tinawagan na ako ng cashier. Ay mga kapinboy, andyan yung bus stop. Malapit na. Ayan. Baba tayo rito. Thank you. Yeah, ayan. Bilisan natin. <laughs> At inaantay na ako doon sa pinto. Wala silang susi. Ayan, kapinboy. Pasok na. Takbo. <laughs> Wala silang susi. Ang oras ngayon ay nine eighteen. Andiyan na yan, nakaupo sa hagdan. Pero hindi ko na ipapakita para sa kanilang privacy mga kapinboy. So ayan, dito ko na i-off at kita-kita na na tayo sa likod ng makina. ten pin bowling. Ayun, andito na tayo sa likod ng makina mga kapinboy. Andiyan na rin yung cashier namin. Alright, buksan ko lang to. Ang aking munting opisina ay dito. Ayun. Bibihis lang ako. Ayan, bihis tayo pa trabaho. Ayun mga kapinboy, andyan na yung mga players ko sa labas. Ah, naghahanda na sila ng kanilang mga bola. At maglalaro na sila, mag-uumpisa na sila. Maya-maya lang, kaya nakahanda na yung radyo ko. Ayan o.
Welcome. Six, nine.
Ayan, ready na. So, ayan, ready na rin ako dito sa likod. Maayos yung makina natin ngayon. Tahimik pa yung ating mga makina ngayon. Maya-maya yan, maingay na. Ayan, kasi may liga alas diyes ng mga Special Olympics ko ngayon. Inaantay ko na lang mag-start yung liga. Ayan, pagkatapos mag-announce nung nasa cashier, uh, magpa-practice bowling na sila o mag-shadow bowling. Tapos ayan, maingay na dito. Ready na ako. Ayos na. So naka-headset na ako dahil uh, syempre yung mga o yung mga sira, uh, niraradyo na lang sa akin ng mga nasa counter namin. So ayan, natay ko na lang magbukas yung mga machine. Ayan, maingay na mga machine ko. Simula na silang maglaro. Ayan, bantayan ko muna. At maraming pin jump tsaka ball stack. So ayan, bago mag alas dose tapos itong liga na to. May nag-request magpa-oil ng lanes kasi para sa liga nila sa Huwebes. So, lilinisin ko lang yung, uh, tatanggalin ko lang yung mga pins. Ayan, yung mga pins dyan sa ilalim, tatanggalin ko lang para pag dumaan yung oiling machine, eh, malinis na. May mga nagpapa-oil kapag kayong ano, ina-advance na kasi nila yung laro nila para sa Huwebes. So, magpapapahid sila ng langis ngayon kasi baka hindi sila makapaglaro sa Huwebes na liga nila. So ayan, magpapahid ako ngayon ng oil. Ilalabas ko yung tangke ng oiling machine. Ayan, two lanes lang naman. Itong lane twenty-three and twenty-four. Yung tangke ng oiling machine. So ayan, bibit-bitin ko lang to mga kapinboy. Ilalabas ko dun. Tapos sisimulan ko na yung paglilinis ng lanes twenty-three, twenty-four. Ayan, nililinisan at pinapahiran ko ng oil itong lane twenty-three, twenty-four. Dahil may maglalaro dito. Ayan, so maraming mga naglalaro dito sa bowling center namin ngayon. Liga. Tuwing linggo ng umaga. Mga kapinboy, tanghalian na. Umorder ako dun sa counter namin. Ayan, four dollars lang to. Kasama na yung fries, kasama na yung burger. Ayan, tapos binigyan ako ng tubig. <laughs> So ayan mga kapinboy, ito ang tanghalian ko ngayon. Dahil hindi ako nakapagbaon ng kanin. Kain muna tayo mga kapinboy. Hmm, panalo yung burger nila. Oh. Malaki.
Hmm. Madusing. Hindi ako nakapagbaon. Tinamad magsaing. Kunti lang naglalaro. Ayan, two lanes. Two lanes lang yung naglalaro ngayon. So, ayan, samantalahin kong kumain dito habang hindi busy. Mamaya, busy na. Mamayang gabi. Busy, kagaya kahapon. Sobrang busy. Nung umalis ako ng alas singko. Hmm, sarap. Yan muna mga kapinboy. Trabaho, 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 si Pinboy. Yo! What's up mga kapinboy? Dito pa tayo sa trabaho. Ilang minuto na lang, uwi na tayo. ten minutes na lang. Alas kwatro na, hanggang alas kwatro lang paglinggo. Uwi na. Eh, may mga naglalaro. Buhay New Zealand, kakayod mo na si Pinboy. Mga kapinboy, alas kwatro na. Alas kwatro lang tayo ngayon. Ah, pauwi na tayo dahil linggo. Maagang uwi. Tapos na ang araw. Tapos na ang trabaho. Off natin bukas tsaka Martes. Lunes, Martes. Pahinga, ayos. Baka pumunta ako ng Westfield ngayon dahil maaga pa naman, alas kwatro. Ah, baka makabili ako ng cellphone. Kasi yung cellphone ko eh wala na. Limang taon na. <laughs> Limang taon na to eh na ano, gamit ko. Ah, nag-ano na siya eh, parang naglalag na siya, nag naghahang. Nahirapan akong gamitin. Mabilis na siya malobat. So baka pumunta ako ng Westfield at titingin muna ako pag may nagustuhan, di bilhin ko na. Ayan mga kapinboy, punta akong Westfield Mall.
What is your name?
Rosina.
Huh?
Rosina.
Rosena and?
Tomorrow.
Uh, hi, hi guys. Ah, I have here.
Thank you, Kazi.
No problem. Where are you going, guys?
Trying to get some gas, brother. To get back.
Yeah. Okay.
Thank you, Kazi.
Take out.
Bye.
<laughs> Bye bye.
Oh,
Bye bye guys. Ayan, nakutongan pa ako. <laughs> Buti may barya. Hindi nga ako. Walang mga tsinelas eh. Mga lokal yata dito yun. May mga tattoo sa braso eh. Tapos walang tsinelas. Yun, napa-English tayo mga kapinboy. Pakbarok lang tayo rito mga kapinboy. Pwede naman dito eh. Basta nagkakaintindihan eh. Hindi mo kailangan fluent ng English. Kaya makakarating ka rin ng New Zealand kahit na ang English mo eh ano lang, uh, kakaunti lang ang dala. Pwede naman. Basta nagkakaintindihan kayo na ipapaliwanag mo ng maayos, eh ayos lang yun. Hindi mo kailangan talagang magaling na magaling sa English bago ka para makapunta dito sa New Zealand. Ayos lang yun yung mga paisa-isa o padala-dalawa. Di ba? Basta naiintindihan niya kung ano ibig mo sabihin, eh di ayos na yun. Di ba? Kagaya ngayon, nakutongan ako ng uh, five dollars ata yun. four, tapos may mga twenty cents, ten cents. Ayun. Wala mga tsinelas eh. Meron pala dito nun. So ayun mga kapinboy, nagpaalam naman ako na kuhaan ko sila ng video kung okay lang. Una, nahihiya pero pumayag naman. May daanan dyan papuntang ano eh, mall. Actually ano na to eh, uh, Westfield Mall na to eh. Ito. So ayan. Lusot lang ako doon, may lusutan dyan. Puntahan lang natin yung J B Hi-Fi. At nandun yung mga bentahan ng mga cellphone, cameras, laptop, mga gadget, kung ano-ano. J B Hi-Fi dito sa Westfield Mall. Doon ako sa J B Hi-Fi mga kapinboy, kung nakikita nyo. Father's Day nga pala ngayon. Father's Day, super deals. Cool, wow, J B Hi-Fi mga kapinboy. So ayan, titingin tayo ng cellphone kung meron tayong kaya sa budget natin mga kapinboy. Dito ko binili tong GoPro ko eh. Dito. Ayan, dito ko binili. Ha? six four nine na siya. Yung sa akin naman, five nine five. Naka-sale siya nun. Alright, so ayan, ayos. Ang meron dito? one hundred ninety-eight. Ito naman, Samsung Galaxy A fourteen five G, three ninety-nine.
Guys. Ito naman, Samsung A twenty-four four G four hundred forty-four, iPhone twelve mga ka-pinboy. Ay, meron dito iPhone eleven. eight hundred ninety-nine dollars mga ka-pinboy. Alright, so tingin-tingin lang. Tingin-tingin lang. Hi kabayan. Naabutan tayo ng closing time nila mga ka-pinboy. five thirty lang pala sarado nila. Ayan. So ayan, uh, hindi ako nakabili. Bukas na lang, off naman natin. So, <laughs> ayan. <clears throat> Sayang, hindi tayo nakabili. Sarado na, five thirty. Akala ko alas sais. Akala ko alas sais pa. Namimili pa ako eh. Tapos sinabihan ako ng guard na magko-close na sila ng five thirty. Ayun. So, day off naman natin bukas. Balik tayo bukas. Bukas na lang. <laughs> Ayan. <laughs> Ayan. Mga ka-pinboy. So, ayan. Punta na tayo dun sa bus station. At uwi na lang tayo muna. Bukas na lang tayo balik pagka day off naman natin bukas. So, bukas na lang tayo babalik. Naabutan ng closing time eh. <laughs> Alas singko trenta lang pala. Sarado na. Akala ko alas sais. Iba-iba ang oras kasi nila. Pag linggo daw pala ay five thirty. Pero pagka Lunes, Martes, hanggang Thursday, six o'clock. Tapos Friday, nine o'clock. Iba-iba. So ay mga kapinboy, uh, punta tayong bus station. At doon na tayo sasakay ng three six one. So no choice tayo, kundi bukas na tayo bumalik. Alright. Ano lang natin dun sa... Punta na lang natin bukas ng hapon. Wala man tayong gagawin bukas kundi maglaba, maglinis, at magpahinga. Bus stop na <laughs> mga kapinboy. Antayin ko lang yung three six one.
Crashing when I try to load the save I have the most progress on, so now I have to go replay like seven hours worth of shit.
six o'clock yata ang daan. Check ko nga yung oras.
Just no life it. You'll be fine.
five thirty-nine.
That's what I'm gonna do.
six o'clock yung daan ng three six one na bus. So antayin ko lang mga kapinboy. Dito ako sa tapat ng Hayman Park. At ito yung M I T Bus Station, Manukau Bus Station, M I T. Ayan yung Hayman Park. Ayan, antayin ko lang.